Totoo ba na nagaganap na ngayon ang mga Bible prophecies tungkol sa katapusan? Ayon sa Biblia, dahil sa kanilang kuryosidad sa hinaharap, tinanong ng kanyang mga disipulo si Jesus kung ano ang mga senyales bago dumating ang katapusan. Ang kanilang narinig ay walang duda na kakikilamot at ang nakasaad sa mga talata ay tunay na nakagigimbal, sapagkat ang kasagutan ni Kristo ay umuukol sa isang pandaigdig ang paghihirap ng sanlibutan. Nabanggit sa banal na libro na makararanas ang buong mundo ng giyera kung saan-saan, lindol sa iba't ibang lugar, at panahon ng taggutom. Subalit mayroong nagsasabi na simula pa sa una, ang kapighatian at mga gulo ay nagaganap na sa ibabaw ng daigdig. Kung kaya't sa pananaw ng marami, ang mga propesiya ni Jesus ay hindi nararapat paniwalaan, sapagkat wala di umano itong basehan. Sa pagpasok ng taong 2020, ang sanlibutan ay namulat sa mga nakagigimbal na pangyayari sa loob at labas ng Pilipinas. Ano ang kinalaman ng mga ito sa mga nakasaad sa banal na libro? Sa libro ni Mateo, Kabanata 24, mula sa ikatlong berso, ang sabi, habang si Jesus ay nakaupo sa bundok ng mga olibo, nilapitan siya ng sarilinan ng kanyang mga alagad. Sinabi nila, "Sabihin mo po sa amin, at ano ang mga palatandaan ng iyong pagdating at ang katapusan ng panahon?" Sumagot si Jesus at sinabi sa kanila, "At makaririnig kayo ng mga digmaan at ng usap-usapan ng mga digmaan. Lulusob ang mga bansa laban sa ibang bansa at magdidigma ng mga kaharian. Magkakaroon ng taggutom at lilindol sa iba't ibang dako." Batay sa Biblia, nagbunga ng nakakatakot na sagot mula kay Jesus ang makabuluhang katanungan ng mga disipulo nito. Ang mga nabanggit na digmaan, lindol, at tagutom ay iilan lamang sa maraming babala na ibinunyag ni Kristo nung siya ay nabubuhay pa sa daigdig. Subalit ano ang ibig sabihin nito? Ito ba ay mga literal na kaganapan? O hindi kaya nagpapaloob ng matalinghagang kahulugan? Walang duda na ang mga pangyayari sa panahon natin ay hindi mapagkakaila at tugma sa mga babala ng Panginoon.
Ang salaysay ni Jesus, bago siya pumaroon sa langit, ay magkakaroon ng mga digmaan ng mga bansa, tagutom, at mga lindol sa iba't ibang dako. Marahil hindi na kailangang lumingon pa sa kung saan upang bigyan ito ng kasagutan dahil magugunita ng mga pangyayari kamakailan lang sa bansang Pilipinas ay malapit sa mga talata ng Biblia. Kung iisipin, magbibigay ba ng babala si Jesus? Kung hindi literal na may panganib sa hinaharap, ayon sa mga hindi naniniwala, ang mga digmaan ay dati nang nagaganap, ilang daan taon na ang nakalilipas, at hindi naman dumating ang katapusan. Katulad ng Conquest of Cyrus the Great, kung saan merong sobra sa 100,000 ang nasawi. Ang digmaan ni Alexander the Great, kung saan merong halos 150,000 ang napatay, at ang Catholic Wars, na mayroong sobra sa 1 milyong buhay ng tao ang kinitil. Marami na ring lindol ang naganap noong pang mga unang panahon. Ayon sa Devastating Disasters, noong 526 AD, naganap ang Antiochus Quake, kung saan 250,000 ang namamatay. Ayon sa Time Toys, 12 malalakas na lindol ang naitala sa bansa ng Italy mula pa noong mga taong 1200s hanggang 1900s hinggil sa mga panahon ng tagutom. Ayon sa worldatlas.com, ang tagutom sa Charlisa South Asia noong mga taong 1783 ay kumitil sa buhay ng halos 11 milyong tao. Ang taggutom sa Bengal, India, kung saan humigit kumulang sa 10 milyon ang nasawi. At ang taggutom sa Russia, na pumatay ng mga 2 milyong katao noong taong 1601. Dahil sa mga ito, may punto ba ang mga hinala? At o isa lamang na paghahaka? Ang tanong ng mga disipulo kay Jesus ay kung ano ang palatandaan ng kanyang pagdating at ng katapusan kung susuriin nang mabuti. Ang sistemang Hudyo ay hindi talaga nagwakas. At walang patunay na bumalik na si Jesus sa ibabaw ng daigdig. Batay sa BBC, ang pagiging Jewish ay nagagampanan sa loob ng tahanan ng isa at ito rin nasa kanilang dugo. Bagaman pwedeng kumala sa kanilang relihiyon ang isang Hudyo, hindi nito maikakaila na isa pa rin itong Hudyo dahil sa kanyang pinanggalingang ninuno. Kung kaya naman mayroong nagsasabi na hindi talaga natapos ang sistema ng mga Hudyo at ang pagbalik ni Jesus ay sa hinaharap na panahon.
Ayon naman sa National Geographic, 10 pinakamalakas na lindol sa kasaysayan ng tao ay naganap sa pagpasok ng 20th at 21st century. Sa Valdivia, Chile, 1960, may lakas na 9.5. Sa Alaska, March 1964, may lakas na 9.2. Sa Indonesia, December 2004, may lakas na 9.1. Sa Japan, March 2011, may lakas na 9.0. At ganun din sa Russia, at marami pang iba. Bagaman maraming mga lindol ang naganap noong unang panahon, hindi maipagkakaila na ang mga lindol sa kasalukuyan ay palubha ng palubha. Kasunod ang mga panahon ng taggutom dahil sa mga nawawalan ng tahanan at ng kabuhayan dulot ng pagyanig ng lupa. Sinabi ni Jesus na bago dumating ang katapusan, makaririnig ng mga digmaan at ng usap-usapan ng mga digmaan. Mapapansin na ang salaysay ni Kristo ay maririnig ang mga digmaan ng mga bansa, hindi ba sa pag-usbong lamang ng international media at pagdating ng World Wide Web at ang pagkalat ng social networking. Nakakarinig ang lahat. Ang gawa ng modern teknolohiya ng mga digmaan at ng usap-usapan ng mga digmaan dahil sa kakayahan na dulot ng international network, kahit saang sulok ng daigdig ay maaring makarinig o makabalita ng mga giyera at labanan ng mga bansa. Matatanto ng mga digmaan pandaigdig ay unang naganap noong taong 1900s na sinundan ng pangalawang digmaang pandaigdig. Patunay na ang propesya ni Jesus hinggil sa katapusan ay literal at nararapat na pakinggan, sapagkat walang duda, ito ay nasasaksihan ngayon lalo na sa bansang Pilipinas. Ang babalaan ni Jesus hinggil sa katapusan ay hindi lamang nakatuon sa kanyang 12 disipulo, sapagkat wala na ang mga ito sa pagdating ng katapusan. Kung kaya ang pahiwatig ay para din sa mga nananalig sa kanya, kaya naman bago ang huli, magpakabuti at maging mapayapa sa isa't isa. Dahil ang katapusan ng buhay ay hahantong sa lahat, Kristiyano man o hindi.